Kaswelo. Eto, nag-aano ako ng tilapia.
Good morning po mga kaswelo natin dyan. So, ulam namin for today, tilapia. Naluto yan, ma.
Ah, pangat ng sampalok.
Pangat. Pangat na sampalok ang ulam namin ngayon mga kaswelo. Lulutuin ni mother.
Alisin ko muna yung palikpik. <laughs> Hindi inalis ni Berna.
<laughs> Ako ang naglinis ng tilapia, hindi. Naalis pa lang palikpik. Magkano ang kilo ng tilapia dito?
one thirty na, tumaas kasi nagpapasko.
Mm. Doon, wala man, ano, mabira lang ang tilapia doon.
Ah, ano lahat to? two hundred.
Mm. So, magluluto po kami ngayon ng pangat na tilapia. Ito yung ulam namin sa pananghalian.
Ang alin.
Merry Christmas, Tito George at Tita Nikki at Ate Daniel. Merry Christmas po sa inyo.
Mm, Merry Christmas po sa inyo. Shout out po sa inyo, Tita Nikki, Tito George, and Daniel, at sa mga tatlong babies niya na napaka-cute. Ayan, no. Ayan sila, yung mga babies ni Tita Nikki.
Asin.
Lagyan ng asin. Yung sampalok nasa ilalim ng isda.
Tapos, bawang.
Bawang, sibuyas. Luya. Mm, tsaka luya.
Luya, bawang.
Tapos bumili pala si mother ng upo. thirty na. Tignan nyo. Ang liit, thirty lang. thirty lang. Doon sa Leyte, thirty din ang kilo. Pero sa bagsakan, twenty. Ayan, uh, shoutout po pala kina Tito and Tita. Uh, sa Journey Church Australia. Uh, nagbigay po sila ng blessings dito sa Pampanga Group at sa Baybay Leyte Group. So, sila po yung nagtuturo sa amin mag-Bible kada Monday. So, nagbigay po sila ng blessings para sa mga bata. So, magpapa-feeding po sila sa mga, mga bata. So, ang gagawin uh, sa Baybay Leyte, sa mismong Christmas party ng mga bata. So, dito sa amin, mga bata po dito. So, marami rin bata dito, banda dito sa amin. So, sabi ko kay tita, dito na lang sa mga bata sa amin. Ang gusto po kasi nila sa school. So, dito po kasi sa school dito, sobrang dami po kasi ng mga bata.
Sa Baybay Leyte po, uh, konti, po, konti lang po sila doon. Di po aabot ng one hundred ang nag-school doon. So dito po sa amin yan, ang mga bata po dito. Sila po yung uh, bibigyan namin ng feeding. So yung ano, naipadala ko na po sa ano, Baybay Leyte ang pera na pa-feeding nila. Tapos uh, nagbigay din po sila ng pamasko sa amin, ang mga nag-a-attend ng Bible. So ayan, maraming salamat po sa inyo, Tito and Tita, sa Journey Church Australia. Uh, God bless po sa inyo. Uh, marami pong mapapasayang mga bata. Ayan. So ayan mga kaswelo, nakasalang na yung pangat. Napamili na po pala namin ang mga candy uh, para sa mga bata. Tapos yung spaghetti at sesto, meron na rin po. So tong mga candy na to, i-re-repack na po namin para mabilang po namin kung ilang plastic ang mabigyan. So kung kulang po, para makabili po kami ulit.
Tignan mo. Ikaw ang jumjum.
So,
Salamat po, Journey Church Australia.
ah, maraming candy po. Papapiding tayo sa ano, sa Biyernes. So sa Baybay Leyte, uh, Christmas party din po nila sa twenty, sa Friday. So sila po ang mag-distribute niyan, ang mga kasama ko nagba-Bible. Tapos si Bay na lang po ang magba- magbibideo doon. So yung video doon, kay Bay nyo po mapapanood.
Ate niya pang pangriban eh.
Wow! Daming candy!
Lalapitin.
Tabi muna kayo, tabi. Huwag kayo maliko, alam tita na na. Dito ko laso.
Hmm, kaya ko sabi ko baka kulang lang. Kulang lason din.
Mm. Ibalot-balot na po namin para uh, mabilang po namin kung ilan. So hindi naman po aabot ng one hundred na bata, no?
Wala.
Maabot ba?
Wala.
Nasa sixty siguro, no?
Nasa fifty siguro, sixty, ganyan.
Nasa sixty, yan.
Wait lang.
Ang ipapapiding po namin dito, ano, uh, sabi po nila, uh, spaghetti po, uh, ilagay sa styro, zesto, at ano, uh, sliced bread. Tapos yung mga candy na yan, ipamimigay din para sa mga bata dito.
Nasa inyo na to.
Si Mama Hus.
Ay, sana.
Good morning mga kaswelo natin dyan. Kumusta po ang lahat? So, nandito po kami sa pinagtatrabaho ng ate ko. Magsa-sideline kami. So, tutulong kami maglinis dito. Magwawalis at magdidilig kami dito. Ayun si C J, nagwawalis na.
Takbo, takbo. Uy, Bo, dito ka lang.
Hindi, bayaan mo.
Yeah, bulo. Uy, uy, uy.
Ikaw ay, kalaklak.
Bayo la pa ka, Marjan?
Alala pa bilat mo.
Dala ko la.
Uy, kulungan.
Oo, may...
Boy, bahala ka dyan, Bong. Bahala ko dyan. Tara na, tara na.
Kasi ako lang rin, Jay.
Dapat may sugat sila.
Hindi.
Baka niya niya.
Manala.
Lawan mo, lawan mo.
Ano pare, taang kaya rin, kaya kaya wala lang black yan.
Hindi, why?
Huh?
Lawan mo, oh. Lawan mo. Lawan mo, kanyaman. Akit mo yung tayo. Bang! Yeah! Charlie, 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 are you ready? Hindi na. Uy, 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 uy! Hinila na, ah! Sino, sino, boy? Ikaw ah, mag-hi ka.
Kita mo ng sarili mo ba?
<laughs> Tibong. Ano may tibong? Tibong.
So, ayan mga kaswelo, tapos na po kami nagwalis dito sa harapan nila. So, ayan, malinis na.
Tara na. Bata na. Bainawa ko pa.
So, papasok kami dito sa ano, sa terrace nila para diligin yung mga alaman nila sa loob. Tapos magwawalis din kami.
Wee!
Ito na, pasok na tayo. Upo ka dun, Jay. Oo, gagalaw yan.
Ay!
Parang duyan. Sige. Mm.
Yan. Yung nagre-relax ka. Ano to? Ano to?
Sakay daw siya sa ano. Pag-exercise yan, iso yan eh. Yan, sige, yan. <laughs> Eh, marunong nawa.
Ay!
Sige, paandar mo eh.
Parang
Yan, ganyan. Oh. Oo.
bye tayo.
Mag-exercise siya, bo. Tapos na kami.
Eight na.
Magwalis.
Eight, ten.
Relax muna. <laughs> Uy, kasarap.
One, two, three, fifty.
Ang sarap dito. So, yan, shoutout sa mga viewers namin dyan na laging sumasabaybay sa vlog namin ni C J dito sa Arayat.
Uy! May nabag na. Hmm, nalalagay na naman na. Yaraya ko yan.
So, wala pang upload si Bay. Na busy po siya. May mga ganap na Christmas party. So, di ko pa alam kung kailan ang upload niya.
<laughs> Aliko tatalan. Tibo!
So, maraming salamat po sa inyo sa laging panonood mga kaswelo.
Tibo!
Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye!
Bye-bye!